Salamat sa inyong paglaban, frontliners. Ito'y munting pasasalamat galing sa aming lahat. Dahil sa katapangan nyo, kami ay ligtas. Patuloy kayong nakikipaglaban para sa lahat ng mga mamamayan. Sa tungkulin sa inyo'y nakaatang, saludo kami sa inyong lakas at tapang. Sa araw-araw ninyong pakikibaka, bansa ay nagkaroon ng pag-asa na matapos na itong pandemya. Frontliner kayo kung tawagin, nagbibigay kalinga sa aming hinaing na dulot ng COVID nineteen. Pasasalamat namin, buong puso sanang tanggapin. Mga bagong bayani nating Pilipino na nagbibigay lakas loob sa ating mga tao at nagtulong-tulong para makabangon tayo. Lahat kami sa inyo ay saludo sa inyong paglilingkod ng tapat. Sana ang salamat ay maging sapat sa pagtulong na mawala ang sakit na naipakalat at salamat sa pagsakripisyo ng buhay. Mapabuti lang ang lahat. Hindi ninyo inalintana panganib na nagbabadya. Tuloy pa rin sa paggawa kahit buhay ang nakataya. Serbisyo'y ginagampanan ng walang kapaguran. Sa hospital ang tahanan, mga bayani ng lipunan. Kayo ang aming kailangan, frontliners naming sandalan. Salamat sa katapatan, sa tungkuling sinumpaan. Lahat ay may katapusan, kahit anong krisis man yan. Pero ang inyong kabutihan, kailan may di malilimutan. Sa ating muling pagbangon, kabayanihan niyo'y hindi malimot ng panahon.